Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Ang video ko po ngayon, magluluto po ako ng liver steak. Pero bago po ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito na po yung mga pansahog kong gagamitin. Nandito po yung atay ng baboy. Meron din po ako ditong pamintang durog, bawang na aking hiniwa po na maliliit. Meron din po akong sibuyas, puti po yung ginamit ko. At meron din po akong kalamansi juice. Meron din po ako ditong toyo at liquid seasoning para po mas malasa po yung aking liver steak.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
So ang gagawin ko po dito, imamarinade ko muna po yung atay ng baboy.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo.
Ilalagay ko lamang po dito yung mga nabanggit ko mga ingredients.
Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa periodiko.
Ayan po, pagkatapos po nating mailagay lahat ng ingredients, haluin lang po natin na maigi para po manot po mismo sa atay ng baboy yung mga inilagay po natin mga pansahog.
Cecilia, oh, aking mahal, ipagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok lang sa inyong pintuan.
Ayan po, pagkatapos po nating ibabad ng twenty minutes yung atay ng baboy, iprito na po natin.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ayan, pagka ganito na po, pwede na po natin tong hanguin.
Magsalang ulit po tayo ng pangalawa. Bali, kalahating kilo po kasi yung nabili kong atay ng baboy, kaya medyo marami-rami to.
Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa.
Ang bango talaga kapag ka nakamarinade siya, tsaka nakababad siya ng mga twenty minutes. Ang bango. Piniprito mo pa lang, eh, yung amoy pa lang, ang sarap na.
At ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Ayan po, hangoy na po ulit natin yung sinalang nating pangalawa.
Ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam.
Iprito lang po natin ng bahagya yung sibuyas. Ito po yung ihahalo po natin sa atay ng baboy kapag ka po naluto na.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
Maggisa naman po tayo. Ang gagamitin ko po dito yung mga hiniwa kong maliliit na sibuyas, yung tira-tira. Hindi naman po pwedeng itapon natin, sayang naman.
Nang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala.
Maglalagay din po ako dito ng bawang.
Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako.
Ilagay na po natin yung atay.
Abangan mo na lang sa periodiko. Cecilia ko, aking
Yung pinagbabaran po ng atay, ito po yung gagawin ko pong sauce. Magdadagdag din po ako ng kaunting tubig dito.
hindi kita Malilimutan.
Maglalagay din po ako dito ng magic, magic sarap siyempre para masarap. Tapos po yung pamintang durog.
Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Para po maging malapot po yung sabaw o sauce ng ating liver steak, lagyan po natin ng tinuno na cornstarch.
Mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang
Ilagay na po natin yung pangmalakasang sibuyas. Ayan, amoy pa lang ulam na.
sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Sigurado, taob na naman ang kaldero nito.
Itay, huwag kayong
O, ayan na po. Luto na po yung aking liver steak. Isali na po natin sa isang plato para po makakain na po tayo, medyo tanghali na.
Kaya ko na rin ho.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin lamang po ninyo yung notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw, at ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa inyong pintuan.